Kinaumagan pagkatapos ng laban ni Seolhwi at Bigen. Madaling kumalat ang balitang tinalo ng ating bida ang captain ng Dead Bandit Company. Madali rin itong naka-rating sa mga commanders ng Dead Spirit Company. Nagmamadaling pumasok si Yungjin sa commander classroom upang ibalita sa iba ang nangyari kagabi. Kwinento niya sa mga ito ang nangyaring laban kagabi at ang naging pagkapanalo ng captain nila at tuluyan nang nagbago ang pananaw ni Yungjin kay Seolhwi. Sinabi niyang may kakaiba talaga sa captain nila na hindi niya maipaliwanag. Kahit nung nakipaglaban sila rito ay alam niya na hindi pa ito seryoso at marami pang tinatagong teknik. Natuwa naman si Joksong sa kanyang nabalitaan. Wala kasi siyang ka-ideya na malakas pala talaga ang captain nila. Excited na rin siya sa hinaharap nila at mukhang dumating na ang captain na matagal na nilang hinihintay. Maski si Yorem ay iba rin ang pakiramdam sa captain nilang ito. Sinabi niya sa kanyang mga kasamahan na dapat ay mas maging mabait at masunirin pa sila rito. Masayang pinag-uusapan ng tatlo ang kanilang captain. Habang si Soryong naman ay malalim ang iniisip. Hirap pa siyang paniwalaan na nagawa ito ng captain nila dahil alam niyang si Seolhwi ito. Hirap siyang tanggapin na napakabilis ng naging improvement nito mula nang una silang magkita sa Heavenly Sun Archive. Narinig naman ni Yungjin ang binubulong ni Soryong kaya tinanong niya kung ano ito. Sinabi naman ni si Soryong na wag siya nitong intindihin at iniisip niya lang kung anong ulam niya mamaya. Muling tumaas ang likability ni Seolhwi sa mga commanders niya. Umabot na sa 60 points ang kina Yorem at Joksong. Habang kay Yungjin naman ay nasa 75 points na. Si Yungjin ang pinakailag sa kanila sa lahat kay Seolhwi kaya't nakakagulat na isa siya ngayon sa nangunguna sa may mataas na likability points dito. Mukhang napabilib talaga siya ng malala sa laban nito kay Bigen. Pare-parehas silang tatlo na nasa friendly status na ngayon. Habang si Soryong naman ang nangunguna sa lahat na may 80 points na at very friendly na ang status. Ginising naman ang system window na ito ang natutulog nating bida. Hindi siya makapaniwala na mapapataas ng pagkapanalo niya kay Bigen ang likability niya sa mga company commanders niya. Masaya siya na nangyari ito pero bigla niyang napansin na hindi pala siya makagalaw. Hindi niya malaman kung ano ang nangyayari sa kanya at bakit ito nangyayari. Bigla namang may nagningning sa kanyang bintana. Hindi niya ito gaanong matanaw dahil napakalakas ng sinag ng araw. Ulo pala ito ni Siekdo. Sinabi nito na dumalaw lang siya pero nakita niyang sira ang pinto nito kaya't inayos na niya muna ito. Nagpasalamat naman si Seolhwi sa kanya. Sinabi ni Seolhwi na sana sa susunod ay magsabi ito na pupunta siya para hindi magulat si Seolhwi. Inakala niya na nag-iba na ang pwesto ng araw dahil dito. Hindi naman na-gets ni Siekdo ang biro niya. Muli nang nakagalaw si Seolhwi. Iniisip niyang mag-save ng progress niya ngayon matapos niyang matalo si Bigen. Medyo ang weirdo nung di siya makagalaw mga lodi, mukhang isa na lang talaga siyang karakter sa isang laro na may diwa.
Excited na si Seolhwi na simulan ang araw niya. Pinapapili na siya ng system kung ano ang nais niyang gawin sa araw na ito. Ang una niya talagang plano ay maging foot soldier sa araw na ito at para makapagpahinga na rin siya. Pero pagkatapos ng pagkapanalo niya kay Bigen at pagtaas ng kanyang likability sa mga commanders niya lalong-lalo na kay Soryong ay ginanahan siyang magturo. At sa tingin niya ay kailangan niyang i-prioritize ang pag-maximize ng kanyang likability sa mga commander niya. Pinili na niyang magturo sa kanyang mga company commanders. Nagulat naman siya na walang ibang option na lugar bukod sa company commander classroom. Mukhang bihira lang nalabas ang ibang lugar na ito. Dinala na siya ng system sa eksena kung saan magtuturo siya ng martial arts sa kanyang mga company commanders sa kanilang classroom. Hindi lang siya isang araw nagturo sa mga ito. Buong buwan ng Nobyembre ay itinuro niya sa mga ito ang Advanced Ilwanzo School na main school ng Silver Spirit Unit. Buong buwan naman ng Disyembre ay pinagpraktisan nila at pinataas ang kanilang pagkakaunawa sa Ilwanzo School. Madalas silang mag-ensayo sa Black Academy Training Ground. Nagpatuloy pa ito hanggang sa buwan ng Enero at Pebrero. Personal at isa-isa silang tinuruan ni Seolhwi ng mga nalalaman niya sa Ilwanzo School. Nang matapos na niya ang kanilang training sa buwan ng Pebrero ay muling nagpakita ang system window sa kanya. Pinakita nito na ang lahat ng company commanders niya ay may 80 points na sa likability at pare-parehas ng very friendly ang status. Napapaisip naman ng malalim si Seolhwi dahil ilang buwan na niya itong ginagawa pero tila napakabagal ng pag-angat ng likability niya sa mga ito. Lalo na si Soryong na hindi man lang tumaas ang puntos, iniisip tuloy ni Seolhwi kung may mali ba siyang nagawa. Muli na siyang nagpatuloy sa pagtuturo sa mga ito. Pero nang kanya nang piliin ang option para maturuan ang mga ito ay napag-alaman niya hindi na pala ito available sabi ng system. Napakamot ulo siya dahil di niya maintindihan ang mga nangyayari. Pero tingin niya ay may kinalaman dito yung pagka-stock ng kanyang mga likability points sa mga ito sa 80. Wala namang koneksyon ang mga misyon at pagiging foot soldier sa mga company commanders niya. Kaya't pinili na lang niya ang mag-scout sa area. Nagulat naman siya nang makita niya rito sa mga options ang mga lugar na pinagtatambayan ng kanyang mga commanders. Napili na niya ang option papunta sa rest area ng Dead Spirit Company. Muli ay dinala siya ng system sa lugar kung saan nag-ensayo si Joksong bago pumasok sa classroom nila. Sa ilalim ng malaking puno ay nakita niya muli ang commander niya sa lugar na ito. Noong una ay tahimik niya lang itong pinagmamasdan. Pero aksidente siyang nakatapak ng kapirasong sanga. Ang ingay mula rito ang dahilan kung bakit nakita siya ni Joksong. Nagulat ito na nandirito pala ang captain niya. Hindi man lang niya ito namalayan. Bilib na talaga siya rito dahil wala man lang siyang narinig na kahit ano sa paglapit nito sa kanya.
Napansin naman ni Seolhwi na mas naging madaldal na ngayon si Joksong kumpara nung una silang magkita sa lugar na ito. Mukhang dahil na ito sa 80 points niya rito sa likability. Nagpaalam naman si Joksong kay Seolhwi kung pwede ba nito itong tanungin. Pumayag naman si Seolhwi dahil wala naman siyang nakikitang problema dito. Inamin ni Joksong na dati ay hindi malakas ang tingin niya kay Seolhwi. Pero nagbago na iyon ngayon. Tinanong niya si Seolhwi kung ano ba ang ginawa niya para lumakas ng ganito. May bigla namang lumabas na system window at pinapapili siya nito sa apat na options. Di gaya ng mga dating pinagpipilian niya ay walang kakaiba sa mga options na ito at mukhang lahat ay tama. Kaya naman pinili niya ang ika-unang option at totoong nasa saloobin niya. Sinabi niya kay Joksong na desperado na siya kaya siya ay lumakas. Tingin naman niya ay ang isasagot niya dito ay may kinalaman sa likability niya. Kaya naman mas pinili niya ang sagot na mas malapit sa katotohanan niya. Mukhang sa pagkakataong ito ay kailangan niyang ikwento sa buong pagkatao niya kay Joksong. Nagulat naman si Joksong nang malamang desperado na si Seolhwi. Tinanong naman siya ni Seolhwi kung saan ito nagmula. Pero walang maisagot si Joksong dahil wala na siyang alaala nito. Sinabi naman ni Seolhwi na maski siya ay hindi na malaman ang kanyang pananggalingan. At wala rin siyang balak alamin pa ito. Pero may isang memorya na tumatak talaga sa isipan niya nung siya ay bata pa. Ang tunog ng mga kinakatay na hayop at amoy ng mga dugo nito ang siyang nakamulatan niyang pagkabata. Kahit gaano na niya ito katagal naririnig ay hindi pa rin niya ito malimutan. Pati ang amoy ng dugo at laman ng mga ito ay nasusuka siya. Desperadong desperado siyang lumakas nung siya ay bata pa. Hindi naman sigurado si Seolhwi kung tama ba ang sinabi niyang sagot sa tanong ni Joksong. Pero wala na siyang pake dahil masaya na siya at na-share na niya ito. Dinagdag pa niya na ang lugar ng katayan ng mga hayop ay laging mabaho. Pero bukod sa dugo ay may mas mabaho pa rito. Tinanong niya si Joksong kung alam at naiintindihan ba nito ang mga pinagsasabi niya. Sinagot naman siya ni Joksong at sinabing wala nang tatalo sa amoy ng natuyong ihi at dumi ng mga ito. Sinabi rin niya na maski siya ay butcher din nung kabataan niya. Inaya naman ni Seolhwi si Joksong na maupo muna sila at mukhang marami-rami silang pag-uusapan. Agad namang sumunod si Joksong sa pinag-uutos sa kanya. Magiliw na nagkwento ang ating bida. Sinabi niya na madalas siyang gutom nung bata siya. Kaya naman kinukolekta niya ang mga scrap meat ng karneng kinatay niya upang maging ulam niya sa susunod. Tinanong niya si Joksong kung ginagawa niya rin ba ito. Natutuwa namang sinagot ito ni Joksong at sinabing madalas niya itong gawin kapag tiglamig na. Naalala naman ni Seolhwi na napakatigas ng mga frozen meat at kahit anong gamit niyang panghiwa sa mga karne nito ay nahihirapan siya. Tawang-tawa naman ang dalawa nang maalala nila kung paano nagliliparan ang mga karne kapag hinihiwa nila at mga frozen ang mga ito.
Naalala pa ni Seolhwi ang kalokohang narinig niya na mas maganda pang maging butcher dahil bukod sa hindi na nalalagay ang iyong sarili sa panganib ay hindi ka pa nauubusan ng pagkain. Kahit na naging mandirigma na si Seolhwi ay hindi pa rin niya tinatalikuran ang kanyang mga alaala ng pagkabata niya. Kahit pag-aano ito kahirap at kasakit ay hinding-hindi niya ito ikakahiya. Masaya siya at na-share niya ito sa taong kagaya niya rin ng pananggalingan. Sinabi ni Seolhwi na desperado siya at kahit hanggang ngayon ay di pa rin nawawala ang pagiging desperado niya sa pagpapalakas. Tinanong naman ni Joksong kung bakit walang nagturo ng martial arts sa kanya nung bata pa lang siya. Dahil ang pagkakaalam niya ay nagmula ito sa Great Imperial Pavilion. Napag-alaman rin ni Joksong na wala itong kakilala dito sa Demon Cult. Sinabi ni Seolhwi na binagsak niya ang Demonic Nature Inspection. Laking gulat naman ni Joksong ang balitang ito. Hindi siya naniniwala dahil napakalakas ni Seolhwi at ramdam niyang magaling itong mag-command ng kanyang demonic aura. Maski naman si Seolhwi ay nagugulat dahil ang kagaya niyang walang demonic nature ay kinakawawa sa loob ng demon cult. Ito ang dahilan kung bakit siya nag-take ng risk. Kinaludgad niya ang buong silid ni Guisama sa kakahanap ng bagay na makapagpapalakas sa kanya. Nagulat naman si Joksong nang malamang binalak ni Seolhwi pagnakawan si Guisama. Sinabi ni Seolhwi na ganito siya kadesperado. Mabuti na lang ay di siya nakita nito at bukod pa doon ay napakaswerte niya at nakita niya ang kahinaan ni Guisama. Sinabi niya na nakay Gunma na ang kahinaang ito ni Guisama. Manghang-mangha naman si Joksong sa pinakitang desperation ng kanyang captain. Nagpapasalamat siya kay Seolhwi dahil ngayon ay nalaman na niya ang mga dapat niyang gawin. Nagawa nitong lumakas dahil handa siyang ibuwis ang buhay niya. Buti na lang at di niya alam na kaya ganito ang bida natin ay dahil madami siyang reserbang buhay. Nagpatuloy pa ang kanilang kwentuhan at tawanan. Nagulat naman si Seolhwi nang biglang may lumabas na system window. Nadagdagan na ng 20 points ang kanyang likability kay Joksong kaya't kumpleto na ito 100%. Mula naman sa very friendly status ay naging trust na ito. Dahil na-reach na niya ang stage na ito ay di na basta-basta bababa ang kanyang likability kay Joksong. Ngayon ay pwede na niya itong utusan sa mga misyon. Sinabi ni Joksong na pwede siyang tanungin ni Seolhwi ng kahit ano at kanya niya itong sasagutin base sa kanyang nalalaman. Muling lumabas ang system window. Sinasabi nito na maaaring malaman ni Seolhwi ang mga impormasyong ito mula kay Joksong. Una ay ang hinaharap ng mga warriors na may kakulangan sa demonic nature, ikalawa ay ang relasyon ngayon ng Great Imperial Pavilion at ng Silver Spirit Unit, at ang huli ay tungkol sa mga sandata na pwede nilang gamitin. Pakiramdam naman ni Seolhwi ay hindi siya pinapapili ng system ngayon, mukhang lahat naman ay pwede niyang piliin at malaman ang mga impormasyon tungkol dito.
Una na niyang pinili ang unang option. Pinaliwanag na ni Joksong na ang mga warriors na may kakulangan sa demonic nature ay masaklap ang kahahantungan dahil siguradong lalabas ang mga ito na mahina at ang mga mahihina ay walang lugar sa demon cult kundi kamatayan. Alam naman ng lahat na ang mga warriors na gumagamit lang ng mga standard techniques ay mas mahina sa mga warriors na nagmula sa demon cult na sagana sa demonic nature. Sunod niyang pinaliwanag ang sitwasyon nila laban sa Lord ng Great Imperial Pavilion. Sinabi niya kay Seolhwi na may mga pinadalang members ng Silver Spirit Unit para manmanan si Gui-sama. Anim na commanders ng Dead Emperor Company ang bigla na lang nawala habang nagmamanan sa Lord ng Great Imperial Pavilion. Ang hula nila ay ginamitan ang mga ito ng bone melting acid para hindi na makilala. Pero isa lang ang ibig sabihin nito. Mukhang may nalaman ang mga ito tungkol kay Gui-sama kaya't pinatahimik na sila. Ngayong alam na ni Gui-sama na merong nagmamasid sa kanya ay siguradong kakaunting oras na lang ay kikilos na ito. Dahil sa sitwasyong ito ay nalalagay sa panganib ang buong Silver Spirit Unit at maski si Gunma ay nalalagay na rin sa alanganin. Ibig sabihin ay mas bumigat pa ang kanilang role ngayon bilang mga miyembro ng Silver Spirit Unit. Napa-facepalm na lang ang ating bida dahil mukhang ang binigay niyang mapa ng Yoji-do kay Gunma ay naghatid ng malaking problema. Kaya't sa tingin niya ay ang mga misyong ibibigay sa kanya ay ubod ng hihirap. Ang sunod na inalam ni Seolhwi ay ang tungkol sa mga sandata. Sinabi ni Joksong na importante ang mga sandata at gears para sa mga kagaya niyang captain at kagaya nilang mga commanders. Malaki ang naitutulong ng mga ito sa mga misyon at lalong-lalo na sa mga laban na kanilang kakaharapin. Ang paggamit sa mga ito ay magpapataas ng iyong fighting power. Pero nakadepende pa rin ito sa kung anong sandata ang gagamitin mo. Nakakaepekto rin ito sa iyong mga skills. Mas mapapadali ang mga misyon nila kung kumpleto sila sa mga kagamitan. Sinabi rin niya kay Seolhwi na maraming paraan para makakuha ng mga kagamitan. Maaari kang gumawa ng mga misyon o mga request sa mga tao o maging isang foot soldier. Pwede ka ring bumili pero napakamahal ng mga ito kaya't mukhang hindi ito makatotohanang gawin. Nagpasalamat na si Seolhwi kay Joksong sa mga impormasyong binigay nito sa kanya. Pwede na niya itong ipadala sa misyon pero hindi na muna niya ito ginawa. Nagpaalam na sila sa isa't isa. Alam ni Seolhwi na ang mga sinabi sa kanya ni Joksong ay malaki ang magiging impact sa kanyang hinaharap. Napabuntong hininga na lang siya sa dami ng kanyang kailangang isipin. Habang siya naman ay nag-iisip ay nagulat siya nang biglang iba ang point of view niya. Hindi niya malaman kung nasaan na siya nang mapansin niya na ang diwa niya ay nasa katauhan ni Joksong. Gayunpaman ay wala siyang control dito at nananatili lang siyang manunood ng mga mangyayari at gagawin kanyang commander. Tahimik na naglalakad si Joksong at di niya alam ang paparating ng delubyo. Sa kanyang paglalakad ay nakasalubong niya ang Lord ng Great Imperial Pavilion na si Gui-sama.
Nagulat si Seolhwi at di niya inaasahan na makita ito sa teritoryo ni Ganma. Tinatanong ni Guisama si Joksong kung ano ang ginawa nito dito. Siya pa talaga nagtanong eh siya itong Dayo. Ngayon ay nakikita na ni Seolhwi ang buong stats nito. Meron itong 30 milyong health points at 50 milyong chi points. Isa na itong Transcendental Demon Master at ang kanyang fighting power ay nasa 30 milyon na. Tinatanong na rin siya ng system kung nais na ba niya itong labanan o dapat ay magmaghintay pa ito sa mga mangyayari.
Mga idol, pa-comment naman kung okay ba tong upload ko ngayon. Huwag ninyo na rin kalimutang mag-subscribe at mag-like, pindutin ninyo na rin yung notification bell para updated kayo lagi. Maraming salamat sa panunood.